Ito yung malungkot na bahagi pagka nag-aalaga ka ng manok at uh, tinamaan yung iyong alaga ng sakit na hindi mo alam kung anong uri ng sakit, kagaya nito. Parang nalumpo siya dahil hindi niya maitayo yung kanyang mga paa, hindi siya makatayo. Ayan o. Walang lakas yung kanyang mga hita at sa kanyang, kanyang mga binti. Parang nalumpo. Ayan. Wala naman siyang ibang sakit kasi kumakain naman. Yun nga lang, hindi lang talaga siya makatayo. So, ito mahirap pagka ang dumapo sa ating mga alaga ay kakaibang sakit. Hindi natin alam kung anong uri ng sakit, kaya hindi natin alam kung paano gagamutin. So, ito yung nakakalungkot. Pero kasama ito sa uh, buhay ng pag-aalaga ng manok. Kung kailan malaki na, saka naman nagkaganito. So, nakakapanghinayang. Magandang klaseng manok sana ito. Kanawayon. Ayan o. Five months. Pero nagkaganyan naman. Hindi talaga siya makatayo. Kahapon, napansin ko kahapon, parang lagi siya nakayo, naka, nakaupo doon sa kulungan niya sa baba. Dahil sa baba natin siya ikinulong. Doon sa lupa. Although kumakain siya kahapon, pero parang hindi na siya talaga makatayo. So ganito na pala yung nangyari sa kanya. Sa mga kagaya natin nag-aalaga ng manok, baka alam nyo kung anong klase ng sakit ito. Baka pwede naman, paki-comment naman sa baba. At saka kung paano gagamutin. Kung anong uri ng gamot ang pwede natin gamitin. At saka kung anong uri ng sakit yung tumama dito sa aking alagang manok. Nakapanghinayang kasi dahil kung kailan malaki na, saka naman nagkaganito. Ayan o. Hindi talaga siya makatayo. Ayan o. Oh, oh.
Oops. Kumakain naman siya. Malakas naman siyang kumain. Yun nga lang, hindi talaga, <laughs> hindi talaga siya makatayo. Yan, oh. So, paki-comment naman po kung alam nyo kung anong uring ng sakit ito at saka kung paano natin ito gagamutin.